Sa wakas ay nagbigay na ng pahayag ang TV host actor na si Dingdong Dantes patungkol sa hindi nawawalang isyu sa pagkakaroon nila ng anak ng aktres na si Lindsay De Vera. Sa kamakailang panayam kay Dingdong Dantes sa Fast Talk with Boy Abunda, tuluyan na niyang tinuldukan ang mga bali-balitang ito upang matigil na rin. Matatandaan na muli na namang nabuksan ang isyu ng pagkakaroon ng anak nina Lindsay De Vera at Dingdong Dantes nang kumalat ang mga larawan kung saan makikitang may kasamang bata si Lindsay De Vera na sinasabing kahawig ni Dingdong Dantes. Samantala sa nasabing panayam, hayagang tinanong ni Boy Abunda si Dingdong Dantes patungkol sa isyu nila ni Lindsay De Vera. Kung totoo nga bang nagkaroon sila ng anak ni Lindsay De Vera na matagal na nilang itinatago sa publiko. Kaagad naman itong sinagot ni Dingdong Dantes kung saan pinasinungalingan niya ang isyong nagkaroon sila ng relasyon ni Lindsay De Vera at nagkaroon pa sila ng anak. Inamin rin ni Dingdong Dantes na talagang nagdalawang isip siya sa pagpunta sa panayam ni Boy Abunda dahil alam niyang kabilang sa mga maitatanong sa kanya ang pagkakaroon nila ng relasyon noon ni Lindsay at ang tinatago nilang anak. Ayon kay Dingdong Dantes, nagdalawang isip siya kung sasagutin ba niya ang isyu sa pagitan nila ni Lindsay De Vera. Subalit, naisip umano ni Dingdong Dantes na panahon na rin para linawin ang isyu dahil may mga kaibigan na rin siyang tumatawag sa kanya at nagtatanong sa isyu. Inamin pa ni Dingdong Dantes na noong una ay pinagtatawanan lamang nila ni Marian Rivera ang kumakalat na isyu sa pagitan nila ni Lindsay De Vera. Subalit, dumating na rin sila sa punto na marami na ang nakakapanood sa mga balita na nagtatanong sa kanya kaya medyo nabahala na rin siya lalo na't lumalaki na ang kanyang anak. Sa kabilang banda, ipinahayag naman ni Dingdong Dantes na hindi niya alam kung bakit hindi matigil-tigil ang isyong ito laban sa kanya. Sa ngayon, hiling ni Dingdong Dantes na sana ay maging malinaw na ang lahat ngayon dahil nagbigay na siya ng pahayag. Ano ang masasabi mo sa balitang ito?